Back to school ang ilang estudyante sa Iligan City matapos trahedyang dala ni Bagyong Sendong. Pahirapan ang mga diskarte, mairaos lang ang klase roon. Mula Iligan, ikwento Carla Le.
Sa flag ceremony ang ng Santa Fe National High School, halata ng malungkot ang mga estudyanteng eskwela ngayong araw. Karamihan sa kanila, pumasok pa rin kahit di pa nakakabangon kay Bagyong Sendong. At dahil nasa mga classroom pa ang mga inilikas, sa mga tent na lang nagklase ang mga estudyante.
Mahina yung boses marinig.
Nahihirapan po kasi ginagamit ng mga sanataan ng ang classroom namin.
Lang ang itinayong tent, higit isang libo at pitong daan ang mga mag-aaral. Ilan tuloy, open grounds na muna nagklase.
Pero kung kayong tents na ibibigay sa amin, malapit o covered court, mas maigi para patuloy ang aming klase.
Sa 41 estudyante ni Teacher Ruth, 33 lang ang present. Walo sa nag-drop na. Ang isa naman, sawi matapos malunod sa baha.
Hindi ko maniwala. Na-miss din nako siya.
Pero di lahat ng paaralan nagkaroon ng klase. Lubog sa makakapal na putik ang mga silid-aralan. Ang mga silya, sira-sira at sa bungad ng eskwela. Pati mga libro, basa pa.
Sana ma malinis ang classroom para ma magamit na namin.
Sabi ni DepEd Secretary Armin Luistro, stress debriefing muna ang ituturo sa mga batang balik eskwela.
Yung the death uh, that they uh, were able to experience, loss of loved ones, we're using as the um, take-off point for lessons in life which are more important lessons you can get.
Mula rito sa City, Carla.